What's up guys? Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, i-update natin yung bahay ni Bayaw Cleo. Ayan, pumunta tayo dito ulit sa lugar nila Missus Ayan, nandito tayo sa bahay. I-update natin kung ano nang resulta dun sa kanyang pinapagawa na bahay. Ayan. Tignan natin. Kasi nung nakaraan ay umalis kami, gawa nga ng kailangan natin umuwi. Kaya sana ngayon, kaya ngayon i-update natin. Oh, balita, sige. Na, anong balita ho?
Ay, ito, ayun, naglulupa. Ay, naglulupa.
Okay.
Naglabo ng mga ano.
Ha? Yun, nandun pala si Ama, oh. Yan. Maya-maya update natin yung bahay. <laughs> Meron silang nilupak daw doon na saging. Mamaya tignan natin. Maya pakita natin yung bahay. Yan. Update natin. Tapos dito guys, nagluluto sila ng pangnilupak na saging. Lulupak daw. Tapos ito na guys yung update dun sa pinapagawa ni Bayaw na bahay. Yun, ito na. Ayan na ang kanyang bahay. Ayan, kulang na lang ang mga bintana. Tapos konting yero, tsaka asinta. Tapos dito sa loob, tignan natin sa loob. Ayan. Dito na lagyan na rin ng hollow blocks. Ayan. Ito pala guys ay ganyan na yan. Gawa nga ng presko daw yan pagka tinulugan. Kaya ganyan muna. Pagka kaya na nilang magpagawa ulit, ay di pwede lang itong pa concrete o pa sementohan. Yan. Pansamantala ganyan muna. Yan. Yan. Yung ilalim niya. Tapos ito yung pinakaloob niya. Dito naman guys ay lalagyan niya ng hollow blocks dito, harangan pala dyan para hindi makapasok yung mga hayop o kahit man ahas hindi makapasok or aso. Diyan. Ito na yung pinakaloob niya. Hindi pa po ito tapos, hindi pa na-flooringan. Yan.
So susunod i-update ulit natin ito. So ngayon ito muna yung update natin, gawa nga ng hindi pa tapos. Ayan. Haharangan pa dito ng halo. Pagka kaya na nila, pwede naman itong pataasan hanggang dyan sa bubong para maging concrete na lahat. Sa ngayon kawayan muna yung kalahati niyan. At yun pa rin yung kaya natin. <laughs> Ayan. Ito guys, bakal ito. Yung pinakabigay niya sa taas. Tapos ito yung mga binuhat natin nung nakaraan na semento. Ay, na poste pala. Yan. May buhos yan sa ilalim. Tapos ito yung kanilang magiging C R. Yan. May hollow blocks na rin. At least kahit papaano ngayon ay meron na silang tahanan. Yan. Ito po ay lupa rin nila ama, nila bayaw. Kaya ang problema na lang yung pampagawa talaga. Ayan. Ayan. Napasok na natin yung kabila kanina, dito naman. Yan, may poste pa rin dito. Matibay yung posting yan. Yan. Yung mga bubong pala guys ay lalagyan pa yan. Hindi pa tapos kasi. Marami pang kulang kaya kailangan pang bumili ng ibang mga kailangan para matapos na ito, gaya ng buhangin, semento, ganyan. Yung binili natin nung nakaraan, hindi pa yun yung total na magagastos dito or kailangan. Meron pang mga kailangan gastusin. Siyempre hindi naman natin matatansya agad kung ano yung mga kailangan. Minsan may kulang, minsan may sobra. Pero ito ay kulang. Kaya kailangan natin bilhin yung mga iba pang kailangan. Yan. Ang ganda ng C R nila dito. Cleo! Cleo, ano ito? Ano to?
Poso Negro.
Ah, Puso Negro ito. Yung sa C R.
P R.
Ah, hindi pa tapos yan? Ah, hindi pa pala tapos yan guys. Kala ko hagdan pababa eh. Kala ko gagawa ka dyan ng ano eh. <laughs> Septic tank pala ito guys. Yan. Hindi pa yan tapos. Adi, lalagyan pa rin yan ng hollow blocks, di ka?
Mm, ito.
Tsaka, oh yan. Lalagyan pa rin.
Bubulog. Tat kasama, tatanggalin din.
Tapos sa taas niya, hollow blocks pa rin.
Mm, ito.
Ay, buhos.
Buo sa flooring.
Oh, buhos. Oh, flooring daw guys. Kaya marami pang kulang. Tapos yan. Dito naman sa pinakalikod, ito na. Yan. Ito ba yung anong lalagyan mo dito sa mga ganito?
At yung screen na lang, yung sa oh.
Ah, yung presko. Yung tawag doon? Anong tawag sa screen na yun? Hindi siya cyclone eh. Iba pa yung cyclone eh.
Steel matting.
Ay, yung steel matting guys. Ilalagay dito para, um, kasi dito yung pinakakusina para presko. Ayan. Safe naman po dito sa lugar niya kaya walang problema kahit ganun yung gamitin. Yan muna ang ating update ngayon.
Yung mga ginamit na pangbubong ay kawayan muna. Tapos yan, yero. Pansamantala lang muna yan kasi pwede pa naman yan i-upgrade. Diba? Pagkaya na. Mag
Dala sa dyan ang, ang gulok.
Ayun. Yun muna yung update update dun sa bahay. Yan. <laughs> Gagawa daw sila ng isang pitak dito na babuyan. Ayan, madadagdagan ito gawa nga nung may nagpaalaga ulit ng baboy. Meron ulit aalagaan sila bayaw na baboy. Ayan, kaya nagawa sila dito ng isa pang pitak kung tawagin. Isa pang ganito guys, so ganyan. Ngayon guys ay dadagdagan natin yung... Oy, Cecil! Anong balita? Ayan pala si Cecil oh.
Kaya na po.
Ano Clyde? Kumusta? Malapit na mabuo ang bahay mo ah. Ano?
Kaya na po kayo.
Sige, sige. Oh, ayan yung mag-iina. Sila yung titira dito. Ayan. Malawak pala ito pagka nabuo. Maaliwalas pa. Ano, Clay ah? Ha? Ano? Bukas tapos na ang bahay mo. Ayan. Kailangan pa natin magdagdag ng kailangan dyan para matapos na. Dahil yung binili natin na mga materials ay kulang pa. Ayos.
Yes, Cecil. Hmm, kulang din yan.
Are oh, dagdag dito para matapos na.
Ala.
Oo nga. <laughs>
Mag ano ka sa kanyang kanyang vlog.
Kasi kulang pa to ng ano, di ganay, flooring. Ano pa kulang? Mga hollow blocks. Yeah.
C R.
May septic tank pa. Hindi ka? Ah, di kung hindi matatapos to, gano'n din, natingga din. Hindi ka? Ito ang pandagdag. Ayan guys, binigay na natin para matapos na to kasi hindi pa to tapos guys. Anong masasabi mo, Cecil?
Salamat po sa Ren T V. Dahil po dito, maitutuloy na po ulit ang bahay. Salamat po ng maraming marami. At God bless po.
Yun. Yun. Dahil sa inyo yan guys kasi nanonood kayo ng ating vlog yan. Yan po yung ano, nakuha natin sa sahod natin sa YouTube. Yan. Ayos, para matapos na itong kanilang bahay. Siguro sa mga susunod na araw tapos na yan guys. Susubukan natin kung mapupuntahan pa natin yan kasi sa mga susunod na araw, uh, mag-aasikaso na rin tayo ng mga requirements. Gawa nga ng pabalik na ulit tayo sa Taiwan. Ngayon guys ay magtatalop muna tayo ng ating gagawing nilupak. Ayan. Nilaga muna yan. Katulong natin si Nini at saka si Inay. Yan. Kapatid ni Missus Tsaka nanay ni Missus Yan. Si Missus pala ay naiwan dun sa bahay, gawa nga ng motor lang ang dala natin. Yan. Hindi pa pwede ibiyahe si Bebe.
Tinatalupan lang namin. Tinatanggal namin yung balat. Tapos mamaya babayuhin. Pwede rin pong i-blender. Yan. Ah. Balatan muna natin. Dito natin ilagay. Ano. Ngayon guys ay uuwi na ako. Nakapagpaalam na ako kila ama. Yan, nakapag-usap kami kanina tungkol doon sa bahay. Tapos hindi na rin natin i-vlog yung merienda na nilopak. Yan, dadala na lang daw tayo doon sa bahay kasi pupunta rin sila Bayaw Julius doon. Ngayon guys ay nandito na tayo sa bahay. Nakapagpahinga na rin tayo. Tapos ngayon ay magdilig naman tayo dahil hapon na, wala nang araw. Magdilig tayo ng ating mga gulay tapos mga halaman. Gaya niyan, mga halaman sa harap ng ating bahay. Yan. Tapos nandito pa rin si Dakang. Tapos diligan natin yung mga halaman dito sa ating harapan ng bahay para mabuhay. Hmm, maganda kasi yung may halaman tayo dito sa bahay para magandang tignan. Yan, depende naman yan sa atin, pero kami mas gusto namin yung may mga halaman. Dadagdagan pa natin ito guys pagka medyo nagawa na yung ating bahay o pag natapos na. Maglalagay tayo dyan ng mga lalagyanan ng halaman yan. Pansamantala muna yan. Tapos ito, diligan din natin to. Shout out sa mga mahilig din sa mga halaman. Halaman sa bahay. Hmm. Ang lalaki na nito. Doon naman tayo sa kabila guys. Sa mga gulay at saka iba pang halaman. Doon naman sa likod. Sa uh, mga gilid-gilid ng bahay. Yan mga kalamansi.
Tapos doon guys, kalamansi rin yun. Hmm, isa natin dinidiligan. Yung mga nakalagay dyan sa mga kawayan na yun, yung nakapasak dyan, kamatis po yan. Marami pa tayong pwedeng pagtaniman dyan, pero susunod na. Pagka pwede nang magtanim ulit dyan, pagka available na si Missus Kasi tayo, pabalik tayo sa Taiwan. Tapos dito, mga nyog naman. Dito sa likod naman niya ng bahay. Yan. Medyo malawak-lawak pa dito ang lupa, kaya yan, nagpatanim tayo ng nyog. Yung tanim pala ito nila inay. Yan naman guys, mga paper tree yan. Yung mga yan, tsaka ito. Mga paper tree yan. Bali marami po yan nakapalibot. Hanggang doon sa kabila, may mga, mga limang piraso po yan na paper tree. Ito naman ay mangga. Ayan. Tinanim natin nung nakaraang taon na buko. Ayan o. Onyog. Tapos dito another money tree, mga kalabasa. Tapos yan, mga papaya. May dragon fruit din dyan. Ito mga money tree. Ay, money tree. Paper tree ulit. Tsaka yun oh. Tapos may malunggay din dyan guys oh. Ayan. Tapos dito naman tayo sa Opo. Ito ang pinakamabunga guys sa lahat ng ating tinanim na gulay o tinanim nila inay na gulay. Ayan oh. Mga opo. Ayan. Tag-opo na ngayon oh. Daming bunga. Siguro nasa one hundred plus ang bunga nito. Tapos namumulaklak pa. Ayan. Sobra talagang dami. Hmm. Hanggang doon sa kabila. Ayan. So, liliit pa ng bunga oh. Ayan oh. Napakarami. Ayan, meron pa dyan sa labas. May mga malalaki na rin guys yung nakaraan namin tas tayo dito. Ayan. Nakuha na pala guys kanina yung mga malalaki. Wala na dito oh. Ayan.
The next day.
What's up guys? Magandang araw sa ating lahat. Kahapon ay hindi na tayo nakapag-vlog. Ngayon ay pupunta ulit tayo dun sa Garcia. Gawa nga ng magpapaalam na rin tayo. Gawa ng sa mga susunod na araw ay uh, aalis na tayo. Pupunta ulit tayo ng Taiwan. Kaya kailangan natin pumunta doon. Hindi ko na pala makakasama si Missus tsaka yung aking anak. Tapos yung tricycle naman natin ay ginagamit doon kila Missus doon sa Garcia. Gawa nga nung uh, pinapagawang bahay, tapos yung pinapagawang kural ng baboy. Kaya kailangan nating magmotor gamit yung uh, motor ni Bayaw. So mag-isa lang muna natin ngayon. Tapos kuha muna tayo ng upo pasalubong sa kanila para meron tayong maulam mamaya doon. Dito tayo mamitas sa bakuran ng upo. May mga tira pa. Yung iba napitas na. Ito yung isa. Yan.
Ito ang isa. Oops. Ah. Yun. Ayos. Tapos ito pa yung isa. Ayan. Yun. Hmm. Nakadalawa tayo. Nakadalawa tayo. Ito na ang ating dadalhin doon. Nandiyan pala si Inay, nag-ayos ng kanyang <laughs> kalatkatan ng opo. Ayan. Si Inay. Dito muna si Inay kasi walang kasama si Missus tsaka si Baby. Ito daw guys ay balag. Ayan.
Lagyan sitaw.
Para kakalat-katan ng sitaw. Ayan. Inasikaso po yan ni Inay. Nandito rin si Inay pala. Pupunta dito si Inay gawa nga ng malapit na tayong umalis. Pupunta na naman tayo sa Taiwan. At ngayon pupunta ako dun sa amin, kila Inay, kila Missus, para magpaalam na rin tayo kila Lola. Tapos i-update din natin yung kural ng baboy na pinapagawa doon. Tapos yung bayad din ni Bayaw, ni Cleo. Ngayon guys, nandito na tayo sa lugar nila Missus Ayan. Lakad ulit tayo. Ayan. Bisita ulit tayo dito. Kumusta na kaya? <laughs> Hindi, kahapon lang tayo. <laughs> Kahapon lang tayo galing dito. Malapit kasi guys, kaya pwede natin puntahan anytime. Ayan, nandito ulit tayo. Oh, balita dyan, Bayaw. Ayan, nililayout na pala. Ay, ano, inaayos na yung flooring.
Ngayon ata ay gaganuhin daw.
Ha?
Ngayon daw ho.
Gagawin? Adi.
Pagkatapos daw ho nung isa, patapos na ho yun eh.
Adi mamaya. Uy. Okay. Ito guys, tama-tama ginagawa na nila kasi mamaya ay bubuhusan na ba ito mamaya?
Hindi pa ako sigurado na yan.
Ano lang, uh, ipapantay lang ano.
Lili na.
Ayan, ili-layout lang daw guys. Yan, baka bukas ay mabuhusan na yan. Yan. Yung ating pinakita kahapon. Nandito ulit tayo.
Ayun guys, so patapos na pala yung ginagawang koral dito. Ang ganda na oh. Kahapon ay wala to. Di ba? Hinuhukay lang. Tapos ngayon, no, ang bilis matapos. May bubong na. Tapos dito ay inaasinta pa ni Ama. Ay, si Ama pala nandyan. Ama. Mano ho. Uh. Yun. Ayos na. Ang bilis matapos. Tapos pala guys, magpapagawa rin pala tayo dito ng koral. So idudugtong ulit doon sa kabila. Para meron naman tayong pwedeng ipaalaga na baboy. Kaya pwede tayong mag-invest para hindi na iipon yung ating pera sa bangko. Pwede natin i-invest sa mga baboy, ganyan. So pwedeng pagkakitaan. Yun. Tapos si Bayaw ay nagpapakain ng baboy. Malalaki na yung baboy rin dito. Ayan, inasinta na. Doon na lang, konti na lang. Matatapos na. Yung kay Cleo, ama, mapoploringan po ba yan mamaya o bukas na ho?
Bukas.
Bukas ho. Yan. Bukas ho guys, mapoploringan yung kay Bayaw Cleo. Ayan po, pinapantay na ni Bayaw Cleo yung kanilang flooring. Yan. Tapos may tansi na rin dyan, pinaka-level niya para hindi tumaas or bumaba yung flooring. Ngayon guys, ay uwi na ako. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Nakapagpaalam na rin tayo kila ama na babalik na tayo sa Taiwan sa mga susunod na araw. Abangan na lang natin yan. Tapos kainan, yan. Banding muna bago tayo bumalik dun sa bahay. Yan. Kasi kanina guys ay mayroon din akong inasikaso sa bangko. Tapos dumiretso na tayo dito. Yun. Dahil malapit naman dito, madali natin sila mapuntahan. So let's go. Uwi na tayo. Dahil mamaya mag-ihaw tayo ng ating pang-ulam. Bibili muna tayo ng bangus. Yun, let's go. Ngayon guys, nandito na tayo sa bahay. Tapos bumili rin pala tayo ng bangus na pang-ihaw natin mamaya-mayang hapon. So yung pagka medyo wala ng araw para hindi masyadong mainit mag-ihaw. Dito na tayo sa bahay. Yan. Ngayon guys ay mag-ihaw na tayo. Lalagyan ko lang ng palaman itong ating napakalaking bangus. Ito ay lagpas ng isang kilo. Ayan. Tapos ilagay na rin natin yung ating ipapalaman, yung kamatis, sibuyas. Tapos may toyo, kalamansi, tsaka konting paminta. Ayan.
Tapos meron din pala itong luya konti. Hindi natin to pupunuin guys para hindi umapaw. So yung sakto lang. Ang laki oh. One, two. Dati guys may nahuli rin tayong ganito kalaki sa Taiwan. Dalawa. Dalawang dangkal ito. Pero yung nahuli natin dati, dalawat kalahating dangkal. <laughs>
Yan. Ngayon guys, dito tayo sa bakuran mag-ihaw. Yan dito. Sa likod ng bahay. Ito yung ating ihawan. Mag-ihaw tayo ng bangus. Yan, maglagay na tayo dito ng mga uling. Yan. Tansyahan lang guys kasi isa lang naman ang ating iihaw. Napabaga na natin ito guys. Kunting paypay na lang. Tapos isalang na natin o ihawin na natin yung ating malaking bangus. Ngayon guys ay iihaw na natin dito sa ating pinabagang uling. Ang laki nito guys oh. Wow. Mm, yan. Tamang-tama. Yan, dito tayo mag-ihaw-ihaw sa bakuran. Palubog na rin pala ang araw guys oh. Pasado alas singko na. Itong aming bahay pala guys ay kailangan ulit natin mag-ipon ng budget para maipagawa natin yung iba pang kailangan gawin. Gaya ng pintura, tapos yung dirty kitchen, tsaka yung iba pang cabinet sa loob. So yun na lang yung ating kailangan ipagawa dito sa bahay. Tapos tigil muna para makapag-ipon-ipon din kasi malapit na rin akong mag for good. Yan, dahil nine years na ako sa Taiwan, so meron pa akong isang kontrata. Yun. Pagtapos nun, for good na tayo. Kailangan na rin natin makasama yung ating pamilya ng matagal. Kasi lumalaki na rin yung aking anak. Yun, gusto ko habang lumalaki siya, uh, nandito rin ako sa kanyang tabi, sa kanyang presensya, para makasama ko siya habang maliit pa lang siya. Yun. Siguro magbi-business lang tayo guys bago tayo mag for good. Susubukan ko yung mga gaya ng poultry, pwede rin yan. Tapos iba pang negosyo na pwede nating tahakin, <laughs> subukan.
Hindi naman habang buhay, eh, nandun ako sa abroad. Kailangan din talaga natin mag for good. Dahil nandito sa Pilipinas ang ating buhay. Nandito ang aking pamilya. Yun, kaya shout out sa ating mga kapwa O F W na patuloy na nagsusumikap, nangangarap para sa pamilya. Yun, shout out po sa ating lahat. Yun, yung ating iniihaw. Tapos yung inihaw natin dito ay malapit na rin maluto. Doon na lang sa kabila. Nabaliktad na rin natin ito. Wow, sarap ng ating ulam ngayong dinner. Tapos yung araw ay lumubog na rin. Yan. Yung mga manok natin ay nandyan na rin sa kanilang mga tulugan. <laughs> Ayos dito. Woo. Hmm. Ayos na. Kain na po tayo. Ayan. Ngayon guys, kain na tayo. Kasalo natin si Missus Bago tayo mag-usang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat Panginoon sa araw nito. Maraming salamat po sa pagkain na nasa aming harapan. Basbasan niyo po, magbigay sa amin sa mga tuwa ng kalakasan. Ganun po sa aming mga pamilya. Ingatan niyo po sila sa araw-araw at sa aming viewers. In Jesus' name, amen. So tara po. Saluhan niyo po kami sa aming pagkain. Meron tayo ditong sausawan na kamatis, sili at anong tawag dyan? Toyo.
Toyo, kalamansi.
Toyo kalamansi. <laughs> Nalimutan tuloy natin. Tapos meron pala tayo ditong ulo ng salmon. Yan, sinigang natin. Tapos yung ating inihaw. Ayan.
Uy, ubos na pala yung damit ko.
Ayan o. Tignan nyo guys. Oh. Wow, ang taba oh. Woo! Yung tiyan ang masarap dyan. Magkamay tayo ngayon guys. Ayan. Kain tayo, kain. Kain po. Susaw natin. Mmm. Sarap. Mmm, sarap. <laughs> Si baby natatakam na. Hawak po na inay. <laughs> Nauna kami kumain ni Missus Biyaya nandito si inay. Ano bebe? Kakain muna kami ni Mama. Ano po? Kain muna kami. Ayan, sausaw natin. Sarap.
Ano ka ba naman sa kanya ano?
Mm-hmm. Sarap. Mm. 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 Kain po tayo. Ang sarap magkamay pag ganito ang ulam. Juicy juicy pa yung ating bangus. Mm. Kain po. Mm. Sausaw mo sa kamatis. Tapos meron pala tayo ditong salmon. Ayan o. Kain po tayo. Kain po.
Kain. Mm. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Sa palagi nag-comment, nag-like ng ating vlog. Sa mga silent viewers po natin, thank you po sa inyong lahat. Mm-hmm. Sulit na sulit yung ating bakasyon.